So what's up mga ka-idol? So sa episode natin ngayong araw na ito ay ito na ito daw yung kapatid ni Luka mga ka-idol. So ang sabi nga ng karamihan ay malakas na player daw ito at kapatid ni Luka Doncic mga ka-idol. So sa video na ito ay alamin natin kung sino ba ito at gaano nga ba kalakas. So syempre, ang video na ito ay dito lang yan matatagpuan sa God's Descendants mga ka-idol. So pahiram muna ng video idol. Kung gusto niyo ng ganitong content mga ka-idol, so bisitahin niyo lang si Idol God's Descendants at magaganda po yung mga content niyan. So yun, syempre kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel mga ka-idol ay huwag niyo naman kalimutan, paki-subscribe na lang at paki-click yung notification bell button at click all para ma-update pa kayo sa mga bago pang i-upload dito. At syempre, nag-upload na rin ako sa Facebook ko mga ka-idol. At syempre kung doon kayo nanonood, paki-follow na lang at paki-like yung mismong video. Maraming salamat po. So yun, sabayan nyo ako na panoorin ito mga ka-idol para mas lalo nating maintindihan. So alamin natin ito kung sino bang player na ito na alam ko kababayan ito ni Luka mga ka-idol, pero hindi ito kapatid ni Luka Doncic mga ka-idol. So ipi-play na natin para mas maintindihan natin.
Sino nga ba ang player na ito na sinasabing kapatid daw ni Luka Doncic? Mapa-shooting form, dribbling moves, at kahit appearance ay aakalain mo talagang si Luka Doncic ang player na ito. Dahil nga sa mga video na kumakalat online ay tinawag siya na si Nuka Doncic, ang younger brother ng Dallas Mavericks superstar.
Well, this will be a moment. This guy, young man, in ten years' time as a world record holder.
Από τον Πιστίδη, ο Avdalas ήταν αυτός που θα κερδίσει την μπάλα και θα καρφώσει την μπάλα.
Pero sino nga ba ang player na ito? Ang clips na kumakalat online ay mula sa kakatapos lang na Basketball Without Borders sa Amerika. Dito nagtipon ng mga best high school prospects from all over the world para i-showcase ang kanilang skills for the world to see. Isang ang lumahok dyan ay ang eighteen-year-old six seven combo guard na si Neoklis Avdalas, ang tinatawag nilang Greek Luka Doncic. Siya ay ipinanganak noong February four, two thousand six at sa ngayon ay naglalaro para sa koponan ng Karditsa ng Greek Basketball League.
Mm-hmm.
Si Avdalas nga ay magiging eligible na magpa-draft next year kung saan magtuturn siya as a nineteen-year-old prospect.
So mga ka-idol, ito naman ay magpapadrop sa N B A mga ka-idol. So titingnan natin kung talagang makapasok ba ito mga ka-idol. So talagang halintulad daw ito ng laro ni Luka mga ka-idol. So alamin natin.
Bigla ngang umingay ang pangalan nito dahil sa style niyang maglaro na kagaya kay Luka.
Hmm.
twenty twenty-one pa lang ay pumasok na sa pro basketball si Avdalas. As a fifteen-year-old ay nakipaglaban na sa mga the best players mula sa Greece ang bata na ito. He played para sa sikat na team ng Panathinaikos ng dalawang taon kung saan naglaro pa siya sa pitong EuroLeague games. He only played for a total of seventeen minutes sa EuroLeague, kaya naman wala masyadong kabuluhan ang production niya dito. Samantalang in his best year sa Panathinaikos ay nagtala siya ng three and a half points, one rebound and one and a half assist per game sa Greek Basketball League.
Ο Avdalas για το κάρφωμα με το ένα χέρι. Νεοκλής Αβδάλας.
His stats may be low, pero ang experience na nakuha ni Neoklis mula sa malakas na team at liga na ito ay magiging valuable for his future basketball career. Bago magsimula ang two thousand twenty-three to two thousand twenty-four season ay na-loan siya para sa team naman ng Karditsa. This season ay meron ng mas mataas na minutong ibinibigay sa eighteen-year-old player.
Hmm.
Now averaging eleven and a half minutes per game ay nagtatala na si Avdalas ng two point seven points, two point one rebounds and point seven assists per game. Dahil isa na nga sa mga rising stars sa Greece ang player na ito, ay naimbitahan siya na lumahok sa Basketball Without Borders kung saan sumikat na ang mga clips niya na
So mga ka-idol, eh, hindi pala ito kababayan ni Luka Doncic mga ka-idol. So ang alam natin si Luka Doncic ay isang Slovenian mga ka-idol. So hindi ako nagkakamali. Eh ito ay nasa taga Greece pala ito mga ka-idol. So kababayan ito ni Giannis mga ka-idol.
parang si Luka Doncic siya maglaro. Pero sa mga nagsasabi na kapatid siya ng Dallas Superstar ay hindi nga totoo yan. They are not related, lalo na't si Doncic ay Slovenian, samantalang itong si Avdalas ay Greek.
Mm. Ay.
Abangan nga natin, GOAT Fam, ang future improvements ng player na ito at kung makakapasok nga ba siya sa N B A sa pagsapit ng two thousand twenty-five N B A Draft. Sa ngayon ay wala pa sa mock drafts ang pangalan ng player na ito, subalit tignan natin sa mga susunod pang buwan kung paano gagawa ng ingay ang isang Neoklis Avdalas.
Mm. So yun mga ka-idol, eh, no? So naintindihan natin, nakikita natin, napanood natin na hindi siya kapatid ni Luka Doncic. So ang ang halintulad lang po doon ay kanyang galawan, so laruan. Pero yung kapatid ay hindi po kasi Greece nga ito mga ka-idol, ay samantalang si Luka ay Slovenian mga ka-idol. So yun, sana nagustuhan niyo yung video natin. Hanggang dito na lang po. At syempre, huwag niyo nang kalimutan na paki-like yung ating video. Maraming salamat po.